Hello mga katropa, ayan, ikikwento ko naman sa inyo ngayon ang ating experience dito sa Boracay. Siyempre, nakagala tayo ngayong twenty twenty-four o unang buwan pa lang ng ating taon twenty twenty-four ay nakagala na tayo at syempre naging sulit naman dahil medyo malayo. Boracay, ika nga ito yung isang destinasyon na pinaka desire ng bawat isa syempre dahil bukod sa mahal ang presyo dito ay mapapawaw ka dahil makikita mo lahat ng klase ng hipon. Ayan, maraming mga hipon dito mga katropa. Hindi lang yung mga hinahanap mong hipon dyan na nanggagaling sa may Pasay. Ayan, syempre, meron din yung mga nanggagaling sa Cubao. Ayan, iba-ibang lugar yan mga katropa dahil Boracay International ang kalidad nila. Ayan, syempre, bukod siguro, hindi ko muna tikman mga katropa dahil hindi naman ako bumili. Ayan, syempre, nag-enjoy lang tayo dyan, gumala at syempre, binusog lang na ating mga mata. Ayan, at syempre, na-experience din natin ang Boracay kasama syempre ang ating pamilya. Hindi tayo nakapaggala-gala dyan ha, kasama para maghanap ng mga hipon, ayan, mga alimasag. Dahil may curfew tayo. <laughs> Yan yung isa sa hindi natin na-enjoy. Pero nabusog naman ang ating mata dahil umaga pa lang makikita mo na ang mga naggagandahan. Ayan, yung mga may hiwa-hiwa dyan, nakaparada na sila. Ayan, naka, nagtatampisaw na sila dyan sa dagat. At syempre yung iba nakadapa, nakahiga pa dyan syempre sa buhangin. Ayan, iba-ibang klase yan mga katropa. Yan, mabubusog talaga yung mata mo kakatingin. Ayan, pwede, pwede mo rin silang i-video. Ayan, pero wag ka lang papahuli baka ireklamo kanila. Pero ah, umaga, sabi ko nga hanggang gabi, ayan, mabubusog ang iyong mata, lalong-lalo na kapag sunset time na. Ayan, napakaganda ng sunset mga katropa. Ayan, marami kang makikita dyan na mga magaganda. Siyempre, bukas lahat yung mga tindahan dyan. Pwede kang bumili kahit ano. May mga lobster din dyan, hindi lang hipon na mga masasarap mga katropa ang iyong makikita at mai-enjoy. Siyempre, kung may pera ka, pwede kang bumili dyan at pwede ka rin sumakay dyan sa mga ah, iba-ibang klase ng mga, pwede kang mag-enjoy yan, yung mga ah, iba-ibang activities. Ayan, basta enjoy mo lang. Ayan, mga katropa, yan na nga sinasabi ko. Ayun, bigla-bigla na lang meron tayong nakuhaan na hagip sa camera ng mga hipon. Ayan mga katropa. Pero the best talaga ang experience kapag tinry mong pumunta dito sa Boracay Island. Ayan.
From airport, ayan mga katropa, mula pag, palang pagpunta dito, syempre, uh, sasakay ka na sa transport ng barko, ayan, mula sa pier hanggang dadalhin ka at sasakay ka rin sa mga e-bike hanggang sa iyong hotel, syempre. At wag ang iyong hotel ay nasa beachfront, ayan, enjoy na enjoy ka dyan dahil maraming mga makikita kang mga syempre mga kainan at syempre marami ring mga activities na pwede mong i-enjoy at panoorin dyan, ayan. At take note mga katropa, dapat ready ka dahil ang nagastos namin ay pang isang taon na budget na, agoy. Kaya, kaya ang kapalit ng experience, isang taon din na bagoong ang ulam.
Tulog na, baby. Magti three hours pa kami ni Mama.
No, kamo kasi.
Hindi, hindi. Joke lang.